Roma Chis ingon Ingong Maluwas ka kung ipahayag mo Nga si Jesus mao ang ginoo O sa kinasingkasing Mutuo ka Nga giban siya sa Diyos Kapalo <tod> ko yung sorga ng <noise> tuot ang tanang diri Ing tuotan ni Jesus ay nagpalansan Ibabaw sa krus sa kalbaryo yan ang tuotang na, na matay siya, yan ang sa tulog adlaw, no? So, once din ta ni Jesus Iksoon, nga nabanaw siya, kanya ni tungutan niya sa kinasikasi ng daraw maluwas ta. Sama nasa, leta, bo, ikso, na sa dito po Igson na tuna ay tulisan mi daw. Nga ni siya nga si Jesus sa tumis mismo mao ang Sa naa dito gilansang na sila tulo dito. Kanya ingon siya nga ah uh, Ginoo ni Jesus hinumdum uh, hinum, ako. So dito, ba, si Jesus nga karon dayon sa paraiso, no? So, nagabaton o kaluwasan ang tulisan kay nito, o, sa ato yung mga isoon, ang kaluwasan simple na kayo. Ang kaluwasan sa iyo na kayo ay libre. Now, kay ingon man ang wala ang kasulatan, ang hinungdan o ang atong, atong para na maluwas mo to Sa ato yung mga isoon, ang kaluwasan, para na sa Di ba? Kayo patay na rin ang tumutuo. Sa mabuhi, patay na. Nga na rito sa lumot? ang kaluwasan nito, so may so, tabo na siya din mutuo na gilin ni Sos nga siya na nagpalansan sa krus na matay na banahaw tulog adlaw di ana nga paagi ning tuo ta nga kinasingkasing nagkabato na ta kaluwasan nito? So akong balik-balikon ang kaluwasan para sa mga buhi bilin para sa mga matay amen bisan pa og nagbanig ta pila ka milyon Para lang imong isuhol bitaw karon ka lang ang matay da malangit ingon ang Hebrews 9:27 ni human sa kamatayon hukom na ina wala ingon dali human sa kamatayon witing kada anak kada astunga kay disisyonan pag ako nga wala ni human sa kamatayon para sa ni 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 Lazaro ang taong kubri, tapos dito na siya sa baka ni Abraham hayahay na dapit o katong katong dato ng ako ikso hito ko siya sa hadis init kay mga dapit ikso no? so wala na yung chance ito. So, nindog ka at nga makawit ang tunig